Mga bossing, kahapon, nakapag-post na tayo na available na po yung mga gulong natin dito sa Gala Era Moto Gears. Yan, kung mapapansin ninyo, meron nang nakapag-avail ngayong araw via Salmon Financing. Ayan siya, si boss. Approve. Approve ba, sir? Approve, di ba? Approve sa Salmon Financing natin. Ayan yung nakuha ni sir. Ang motor ni bossing ay Aerox. Yan yung motor ni sir. So, ipagpapalit na daw yung kanyang gulong. Kaya nag-avail na siya dito sa store natin. Okay. 600 down payment lang. May gulong na si sir. Available din po ang ating home credit dito. At Salmon. Thank you, boss, ha?
Ma'am, thank you po.
Thank you po. Sa uulitin, sir. After 3 months ulit. <laughs> Sir, thank you.
Thank you po, ma'am.
Ingat po. God bless. Yan. Dito sa Gala Era Moto Gears, lalabas kayo nakasmile. Smile muna. <laughs> Nakabenta na naman si Jaya.
Thank you po, ma'am.
Home credit naman next time.
Opo.
Lahat ng financing, pasukin mo, sir. <laughs> Ingat po.
Cairo daw.